Kita nyo ba? Kita tayo, madilim sa ama makikita. So, yo, what is up mga kayo, no? So, nandito nga pala tayo ngayon. Anong lugar to?
Tabon Falls.
Tabon Falls. So, may kasama nga pala tayo. Anong pangalan ng vlog mo?
Pastor thirteen nga pala.
Master thirteen daw guys.
Search nyo lang guys sa Facebook.
Yun, no?
Makikita yung page ko. Pastor thirteen.
So, yun. <laughs> Game. So, <laughs>
<laughs>
so, so ngayon nga pala ay magmumukbang kami ng, ito yung gamit namin, no?
Yung gamit namin guys.
Yun, no? Yun. So, tara, samahan nyo kami mag food trip sa, at pupunta tayo ngayon sa Tabon Falls.
Food trip.
Let's go.
Let's go.
Yun guys, may nasalubong tayo.
Ay, may nakasalubong kami. Tulong! Ah.
Yun nga guys, nandito na tayo sa kainyo ba? <laughs> Ayan. So, malapit na baga tayo, pre?
Malapit na pre.
Malapit na, malapit na daw tayo guys. So, konting tiis na lang. Guys, nagpahinga muna kami. Let's go.
Hey, janverbeat.
Yun guys, oh. Dito nga guys, napaka, ano, napakalilim. Napakasarap magpunta dito ng ano. Hmm, alam mo na. <laughs> Hey!
Ikaw muna, eh.
Yun guys, napakalayo. Baka um, ano mangyari sa motor natin din mamaya.
Wala lang.
Yun guys, nandito na kami. Ayan. So yun. So yun, hiningal kami guys. Tangina, pause na pause na ako. Oh, ganda pala dito guys, oh.
Tama ko.
Yun, oh. Ayan na. Nandito na tayo.
Okay guys, parang mali yung tinanong natin guys.
Parang mali daw yung dinaanan namin. <laughs>
Ito pala.
Oh, kininas nga biyag. Akaw, sarap maligo. Di na ako nag-iisa. Guys, montage natin to guys.
Oy, puwit. Ay. Ayan oh, master. Let's go. Woo! Lamig ng tubig guys. So, what is up mga kayo, no? So, nandito na tayo ngayon sa falls. So, makikita nyo nga, ayan o, papakita ko sa inyo yung nasa falls kami. Ayan, nakasama ko si Master thirteen. Ayan guys, yan yung falls, oh. Yun. May mga tao pa pala dyan, oh. So, magmumukbang nga pala kami dito ngayon. So, tara, samahan nyo kami. Oh, lamig guys, no? Masarap dito guys, no? Oh. So, yun guys, kakain na kami ngayon. So, let's go. Ito kanin namin guys, oh. Hey! Tapos ito yung ulam namin. Ano itong pangalan nito?
Oo.
Baka boy. Ah, baka mga kayo, no? Sarap guys. Oh, kita nyo guys. Ayan, oh. Kita nyo ba? Kita tayo, madilim sa ama makikita. <laughs> Yan. Let's go. Eating money, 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 popcorn. So yun guys, kakain na tayo. Let's go! Bye-bye. Ah, sarap guys, oh. Mmm. Sarap. Cheers. Pagkatapos namin kumain dito, maliligo kami sa falls. So, maya, panoorin nyo. Ah, ay, sorry, akin, akin guys. So yun guys, tapos na kaming kumain. So ngayon, wait lang. Ah, ah, sarap. Excuse me. So ngayon, maliligo na kami. So, tara, samahan nyo kami. Yun o, may tatalo na. Ayun! Yun o.
So dito nga guys, may mga batang naliligo kaya binidyo ko na lang sila. Thank you.
At dito nga guys, magdadive ako sa pinakamataas na fall. So panoorin nyo, lilipad na tayo. Let's go! three, two, one, plop! At dito nga guys, magpapadulos-dos kaming dalawa ng aking kasama. So yun, napakasarap dito guys. So ako na yung next dyan. Yan na, truth.
So yun guys, ah, tapos na kami maligo. So pauwi na kami ngayon. So salamat nga pala sa mga nanood at sumusuporta sa akin. So suportahan nyo rin po yung kasama ko, si Master.
Eh, mas Master thirteen nga.
Yun. So <clears throat> dito ko na tatapusin tong video to. Let's go!
So yun, shoutout muna tayo. So shoutout kay J C Mercado, kay Ken Rodica, kay Niel Mahinay, kay Christian J. Soliege, pag pagaling ka tol. Tapos kay Ren Sanchez, kay Jason Balbuena. At sa mga gusto pang magpa-shoutout, just comment down below. So don't forget to follow my page and subscribe to my YouTube channel. Yan, makikita niyo yan, yan yun. So please like and share. So let's go.